Yon mga kalabyo, ito daw yung panalo sa pagandahan ng tricycle dito sa Mindoro noon. Kaya super ganda nga nakita ko, kaya hindi ko napigilan na aking kuhanan ng video. Napakaganda nga, anong galing din ng umisip na rin ah. Ang kala mo'y laruan eh, pero nako, pagkakakisig talaga. Arehoy nataas pa daw ang bubong, nagagawang top down, ay mahigpit din nga. Ang gastos daw ho din ay mahigit ng 200,000 para lang sa mga burloloy na yon. Diyos ko po mga kalabyo, ganito sa Pilipinas, kung magpaganda ng tricycle, talagang, yan o, ay, ang burloloy. Talagang, nung nakita ko ito sa daan kanina dito sa Mindoro, ako napatigil. Bigla akong kinuha ang cellphone ko at kakoy, nakaw, iba-vlog ko ito dahil ngayon ako nakita ng garne. Sa YouTube nakikita ko, ayun pala ito na. Ay ano gang higpit na may kinabit din ng stainless. Ay tunay ka naman. Yun lang muna mga kalabyo.